Mahirap ka ba ngayon? Dapat nga magpasalamat ka eh. Kung ipinanganak kang mahirap, huwag mong isisi sa mga magulang mo. Dapat gumawa ka ng paraan. Magpasalamat ka dahil naranasan mo yung kahirapan ng buhay. Huwag mong ikumpara yung buhay mo sa ibang tao na pinanganak na mayaman. Tandaan mo, advantage mo yung kahirapan mo. Gumawa ka ng paraan para iahon mo yung sarili mo sa kahirapan. Napakalaki ang advantage mo. Alam mo yung buhay, alam mo yung katotohanan kung paano magbanat ng buto. Taasan mo yung pangarap mo at gawin mong bentahe yung kahirapan na naranasan mo. Yan ang pinaka-advantage ng mga taong lumaki sa hirap. Tingnan mo yung mga nangarap, nagmula sa mahirap, inabot nila yung kanilang mga pangarap. Ginawa nilang inspirasyon yung kahirapan nila, yung hindi kayang i-provide ng kanilang magulang, yun ang mga ginawa nila ng paraan. Kaya kung mahirap ka ngayon, magpasalamat ka. Huwag mong sisihin yung magulang mo. Pag pinanganak kang mahirap at namatay kang mahirap, sisihin mo yung sarili mo. May pagkakataon ka eh. May buhay ka, may lakas ka, may talino ka. Yan ang gamitin mo para baguhin yung kinagisnan mong kahirapan ng buhay mo. Real talk lang, mga ma'am sir, huwag nating isisi sa kung kani-kanino yung kahirapan natin. Kung yan ang nakagisnan natin, tayo dapat ang magbago para iahon natin yung sarili natin sa kahirapan.